For this video ay bibili natin lahat ng nasa menu ng Burger King. Simula sa kanilang Bacon four cheese Whopper, flame grilled burger, fried chicken, chicken nuggets, at marami pang iba. Lahat yan ay kakainin natin ngayong araw na to at sasabihin kung ano ang pinakamasarap sa opinion namin. Kaya yun guys, nagbabalik na ang ating Buying Everything series.
Yes.
Alam ko marami sa inyo nakakamiss ng mga ating mukbang at food videos, kaya andito na.
Yes. Ang Team Gina.
Walang Team Gina dito.
Ay, wala ba? Oh.
Magmumukbang tayo. Kaya yun, without further ado, pumunta na tayo sa Burger King at bilhin lahat ng nasa menu nila. Let's go!
Okay, guys.
Okay guys, so nandito na kami ngayon sa Burger King at ngayon, bibili na natin lahat ng nasa menu nila. I'm so hungry. Hello po!
Yes po.
Available ba yung halos lahat ng products nyo ngayon, sir?
Opo, yes po.
Ano yung bestseller nyo dito?
Bacon King po na big size po.
Yun yung pinakamasarap talaga.
Yes po, mayroon po siyang bacon tapos pwede po siyang ketchup and pwedeng barbecue sauce po yung sauce po.
Sige, dahil yun yung pinakamasarap na sinasabi mo kay Romel, bibili ko one of everything. <laughs> Isa ng lahat.
Lahat po ng product, sir?
Lahat ng products. <laughs> Parang hindi ka naniniwala.
Okay po.
Yan. So guys, ang dami na naman pinipindot ni Kuya Romel. Sa bawat episode natin, ganito nangyayari. Ngayon, meron tayong ginagawa sa bawat episode natin ng Buying Everything ay ina-estimate natin kung magkano sa tingin natin yung buong menu ng fast food restaurants na pinupuntahan natin. So ngayon, ang tansya ko, ang bill nito ay abot ng four thousand three hundred fifty. Ano sa tingin mo?
three seven.
three seven. Ah. Ikaw, sa tingin mo magkano lahat?
Apat na libo, tatlong daan singkwenta.
Tinagalog mo lang eh. <laughs> Totoo.
three four.
three four. three four, three seven, four three. So, tingnan natin kung sino pinakatama. Na-excite na ako. Okay guys, so ito na ang pinaka-total. Kuya Romel, sabihin mo na, magkano lahat?
three thousand five hundred eighty-eight po.
Walang tumama. <laughs> Lapit na sa'yo. Yan, so ang bawat one per order sa menu nila is equivalent to three thousand four hundred eighty-eight. Not bad na. Sige kuya, thank you. So guys, hindi nasama yung waffle kaya sinama namin ngayon. Siguro ang total niya is three thousand seven hundred plus. So hindi pa rin pasok kay Eric. Sayang, konti na lang. So guys, ito na lahat ng menu after mga fifteen minutes, nandito na sila. Ang isang gusto ko dito sa Burger King guys is hindi ka na mahirapan kung ano yung in-order mo kasi andun na yung pangalan niya mismo. Okay guys, so nandito na lahat ng Burger King na in-order natin. Yan, ito na lahat. At now it's time to go home at lumamon na tayo. Let's go. Okay guys, so nandito na tayo sa bahay at nandito na lahat ng nasa menu ng Burger King. Simula sa iba't ibang klaseng burger. Napakarami nating burger dito. Oh my God! Tapos meron pang chicken, meron pa tayong waffles, meron pa tayong parang chicken fillet, nuggets, hash bites, at marami pang iba.
Beef.
At ngayon guys, titikman na natin. Sobrang gutom na ako kanina pa gusto lumamon. Hindi ko nakakayanin to. Simulan na natin without further ado. So ang unang titikman natin, syempre, diet muna tayo kunyari. Kaya tikman natin ang kanilang plant-based Whopper. So as you can see guys, lahat nung binili ko yung large na talaga. Ang laki ng plant-based Whopper nila at ito yung tsura ng burger nila. Wow!
Laki ng beef, ah.
Meron siyang,
Onion, tomato, lettuce.
yes, and yung special Burger King sauce nila. At syempre, this is healthy kasi plant-based lang siya. Tingnan niyo kung gaano kalaki guys, oh.
Laki yan, ah. Maubos mo yan. Laki ng beef.
No, nagugutom na ako, bilis.
Kahit plant-based siya, mukha talaga siyang beef burger. Pero tikman natin yung lasa niya. One, two, three.
Ba't hindi mo na lang hinati?
What the hell?
Mm. Ang sarap ng sauce nila.
Ang sarap, no? Ang sarap din ng plant-based burger nila.
Oh my God.
Lasang beef. Hindi mo siya mahalata ang plant.
Mm.
Healthy yan.
Sarap.
Sarap, no? Grabe. Ang sarap nito, guys.
Yung ano, pagkaluto ng beef, sakto.
Tingnan mo.
Kala mo steak.
Oo, oh, para siyang lasang steak. Tingnan nyo, guys, yung juice niya, oh. Yung oil, tsaka yung, yung juice ng meat niya.
Tapos hindi siya ano, dry.
Ayun, oh, guys. Wow. Mm.
Mm, five.
Tapos ang lambot pa, grabe.
Sa lahat ng burger, gusto ko yung malambot. Yung madali siyang i-chew, madali siyang nguyain. Kasi yung ibang burger, di ba, ang tigas? Lalo na pagka hindi na bagong order, medyo matigas siya. Ito, juicy siya. Pakagat nga, ako nagugutom.
nine point five out of ten. Ang sarap. Grabe. Just take note, healthy pa siya. Tapos ganyan kasarap. Sabi nila, bawal ang masarap. Pero ito healthy. Hindi siya bawal, pero masarap siya. Mm. Okay, so tapos na tayo sa healthy. Dito na tayo sa medyo normal na.
Hindi mo pa natanong yung score ko.
Mahirapan. Ay, ano pala score niyo? Sorry.
Ako, ten.
Oh?
Yeah, bihira ako magbigay ng ten, pero kasi yung juiciness niya, talagang masarap.
Wow. Mm.
Hindi siya dry.
Sarap na, healthy pa.
Nasa tongue mo pa rin yung lasa eh.
Diba? So next natin is yung cheeseburger.
Ah, cheese yan.
Oo, cheeseburger nga eh.
Let's slice na lang into two.
Okay. Ito yung itsura ng cheeseburger nila, guys. Oh my God, can you look at the cheese? Look at the cheese of that thing. Wow, English. Grabe. Oh. Ay! Ano siya? Triple cheeseburger siya. Wow! Grabe, naglalaway ako. Ang sulit niya sa cheese, tas nagme-melt din siya.
Ang dami pang burger, oh.
Oh, tas tatlo.
Ilang burger yan? Tatlo?
Tatlo.
Pero titingnan mo yung tinap bread niya.
Actually, apat. For, oh, ito na yung pinakamarami.
Apat?
Apat.
Yun yata yung ano, yung quad.
Oo, quad burger. Ayan, apat na burger. Tas puno-puno ng cheese. Naku, taas ng calorie siguro nito.
Okay lang. Minsan lang naman ikaw mag, ano.
Mas masarap pag kinagat eh. One, two, three. Try ko na.
Ang kapal ng ano, burger. Yung meat niya, ang dami. Oh my God.
Isang kagat mo lang. Malaki ng chance mo mabusog. Pero ang sarap.
Grabe.
Grabe, no?
Hindi ako fan ng Burger King eh. Ngayon lang ako siguro naulit kumain ng Burger King.
Iba kasi talaga pag, ito yung specialty nila, eh, no? Kasi Burger King.
Ay, ito ba yung specialty nila?
Malamang Burger King nga eh.
Malay ko kasi nga hindi ako fan ng Burger King.
At hindi mo sinawag na Chicken King eh.
Yummy.
Mm, guys, kung gaano kakapal yung meat ng burger niya. As in, puro meat tsaka burger tsaka cheese lang talaga. Wala siyang ibang sangkap.
Yung bread niyang ginamit, manipis lang. Yung cheese niya, hindi to ordinary cheese, imported cheese to.
Hindi nga, no? Oo, sarap nga eh.
Kasi ako, mahilig ako sa cheese, pero nakakalimutan ko yung mga name. Pero ito, important yung cheese niya.
Cheers. Imported yung cheese niya. Cheers. One, two, three.
Mmm.
Mm. Grabe.
Yum. Yummy. Giging si Coco Martin ako. Grabe ko guys. nine point five. Same. Ang sarap kasi.
nine point five sa akin. Yung number one na plant pa rin ang gusto ko. Mas masarap.
Quality burger, siomai. Ang sarap. Ito yung masasabi ko sa Burger King, ha, hindi sila tipid sa mga ingredients nila. Okay, next natin is the Freshly Flame Grilled Doubles. one one four yung nakasulat. So, check natin. Wow, para siyang barbecue. Oh, may bacon! Check natin, ha.
Oo, oh, kakaiba naman siya.
Kita. Wow!
Wala, oh, wala, wala ko na.
Wow, that's a lot of bacon! Woo! May cheese, mami, ano. Bacon, cheese, patty. Oh, hiwain niya na.
Let's slice na.
As barbecue yung sauce niya. Barbecue, bacon, cheese, patty burger. Ako na yung nagpangalan. Bite size. Cheers.
Eh, sayang kasi, oh.
Tignan niyo yung laman, guys, oh.
Ah, barbecue sauce naman to. Yung bacon niya, barbecue.
Wow. Wow! Ang sarap rin ng barbecue nila. Grabe ka naman, Burger King. Ang crispy ng bacon, ang tender ng beef, yung cheese maalat, imported, plus yung barbecue sauce, it adds a parang Texas flavor, para ka nasa States.
Mm.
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 By the way, bago mic namin, bumili kami bago mic. Tingnan natin kung may pinagkaiba. Hindi naman kasi crispy pero. Wow, sumama pa ng soft drinks, matamis pang balance ng palates mo. Wow, palates.
Ginagawa mo.
Mamma mia.
nine point five.
nine point three.
Still yung number one, pinakamasarap. Pero lahat sila masarap. Yung one.
Actually, lahat sila masarap. Okay, so, pahinga muna tayo sa burger kasi baka mabuhay tayo puro burger.
Sa burger, ang dami pang burger. Ilang,
Try natin na kanilang hash bites.
ano-ano nito, sauce nito.
Hindi naman sa sauce yan. Actually, kumain na ako kanina nito kasi sarap na sarap ako.
Hindi, masarap.
Ba't kayo kumain agad?
Yung may sauce. Binigay mo eh, kay anak. Kunin mo yung sauce.
Eh, di cheers tayo eh.
O, mag-cheers tayo ulit. Gusto ko may sauce.
O gravy o barbecue?
Gravy ako.
O, kain ulit. Kumain kayo eh. O, ito ang hash bites nila. Parang hash brown lang siya na maliliit. Cheers.
Okay, cheers. Tignan natin yung big gravy.
Dali na! <laughs> Cheers na tayo.
Mmm. Yummy.
Lasang hash brown.
Lasang gravy.
Kasi lagay niyo sa gravy eh.
Bagay yung gravy sa hash brown, ha?
eight out of ten. Lasang hash brown. Next, hamburger X L C. Extra large chicken. Chicken hamburger.
Ah, chicken yan.
Yes. Move on naman tayo sa chicken. This is their chicken hamburger.
Ano yung parang,
Wow! Medyo tuyo. Hindi kasi nasa ilalim yung sauce. So, meron siyang, ano?
parang filet. Filet.
Kala ko bidet sabi nyo.
Filet.
Meron siyang yung chicken sandwich and mayonnaise.
Lettuce. Mm.
Basically, yun lang yung laman niya.
Yun lang. Wala siyang tomato, wala siyang pickles.
Kaya, andito, oh, andito yung maraming mayonnaise. Oh. Yan.
Oo.
So,
Siguro, para kakaiba. Kaya ganun.
oh, tsaka pang-balance kasi, gagi kanina, daming burger ngayon, naubos na. Oh. Para na yung mga nakikita natin sa...
Naman.
Oh, kumain na naman kayo agad, mami. Sabay nga tayo, luwan nyo.
Ano ba tayo?
Iluwan nyo.
Luwa ko?
Oo.
Wow, wow.
Wawa.
Makakain game.
Oh, wala na, natikman nyo na. Ang corny, sabi ko sa'yo, sabay tayo, kaya nga tayo nag-cheers eh.
Paulit. Oh, hindi ko pa natikman, guys, ha? Okay.
One, two, three.
Oh, ngayon, ang tagal nyo naman.
Talaga akong gravy.
Nag-away na lang kami <laughs> lagi pag nagmumukbang kami. Oh, one, two, three, sabay. Ah!
Mm. Sarap.
Lasang chicken. Chicken burger. So, ano masasabi sa chicken burger nila? Parang mas marami chicken sa inyo.
Eight.
Actually, parang tender siya.
Hindi ako mas...
Masarap yung chicken niya, pero parang medyo normal na. Parang tastes like sa iba.
Oh, kasi, well, yung chicken niya kasi, hindi siya crunchy. Pero, pareha ng ibang chicken fillet sandwich.
Siguro yung pinagkaiba lang yung mayonnaise na nilagay nila. Pero,
Tsaka yung ano, hindi siya crispy. Baka yun ang ano nila talaga, yung parang malambot lang.
so for me, eight out of ten din yung chicken nila. Okay, next natin guys. Dahil ang dami pa, may mga twelve na potahe pa tayo dito. Magdadalawa-dalawa na lang tayo. Normal na hamburger nila. This is the plainest of the plain. Talagang ano lang, ketchup and burger.
Ito naman, barbecue.
Okay.
Ang sauce niya talagang barbecue din. Then, wala nang ibang kahalo aside from mayonnaise and patty.
Parang feeling ko same lang to. Same lang siya oh.
Tinanggal lang niya dyan.
Nilagyan lang ng barbecue yan.
Wala lang sauce yan.
Oo. So yan na lang tikman natin. Sayang to eh.
Hmm.
Naiwan niyo postiso niyo.
Hindi ako denture. Masarap siya. Pero same lang nung isa.
Mm.
Yung barbecue.
Parang yung kanina, tas may barbecue din. So I think this is a eight point three.
Eight.
Yung kanina kasi may bacon kaya mas masarap. Okay, next naman. Try natin ang kanilang chicken nuggets.
Nuggets.
Yes. Ah, ito yung may sauce. Yun yung gravy nyo, chicken nuggets.
Oh, masarap. Sarap ng nuggets.
Hindi pa kayo kumain, nakikita ko yun, no? Magpa-prank na kayo, mali pa. Okay, cheers! Chicken nuggets.
Cheers. Sarap ng nuggets niya. Kakaya, kakaiba yung nuggets niya.
Fairness. Parang siyang imported nuggets, no?
Hindi siya. Mm-hmm. Very soft sa tongue.
Malambot yung nuggets niya, tasty.
Hindi siya magaspang. Pero kung titingnan mo, kala mo matigas, pero soft yung loob niya.
Masarap yung pagkaalat niya.
Sakto lang yung alat niya.
Nuggets for me is, so dalawa na ten nyo.
Ako ten. Mm.
Nuggets sa akin mga ano, eight point six. Masarap siya pero hindi siya yung super wow. Okay siya. Good na yung nuggets.
Lalo na kung mainit yan.
Mm-mm, pag bagong luto. Okay, next. Dalawa na rin yung spicy chicken alaking niya. So sabay na natin itatry. Ang difference lang ay ito ay B L T.
Ano yung B L T?
Big Lettuce Tomato. Malaki yung lettuce at tomato nito.
B L T. Okay, let's open it. Diba?
Naniwala talaga kayo?
Hindi.
Hindi.
Kaya nga, oh, pinapabukas ko sa'yo. Wow! Kaya lang barbecue sauce ulit.
Wow! Ah, bacon! Large tarugo.
Ang tarugo.
Bacon la- ang anghang!
Ano ba pangalan niya?
Cool! B L T nga.
Wow! Ang laki ng chicken. Alam mo guys, pag ito kinain mo, busog ka na.
Oh my God, same lang siya guys.
Ba't na doble order mo?
Ayan o. Ito kasi may bacon.
O, ito with bacon. Yun, yan.
Yung same lang, without bacon lang.
Barbecue without bacon.
Oo.
Tapos may ganito na rin sila kanina. Kaya lang ang difference nila is spicy to.
So same lang siya.
Yun lang ang difference nila is spicy tong barbecue.
Mm.
Hmm. Wait lang, time out.
Barbecue.
May, may nakikikain na naman, guys. Sabi ko sa kanya, sumama siya sa vlog na tulog.
May neighbor pala eh.
Ngayon, gumising, ayaw niya na sumama sa vlog. Ayaw niya magtrabaho, gusto niya lang kumain. So, papakita ko muna.
Ang laki, alam mo kung ka- ako kakain yan, busog na ako. Yan na yung lunch ko.
Actually, ngayon palang busog na ako eh. So, wow!
Uh, hindi, kunyari, wala ka pang lunch.
Yung may bun nila, oh.
Yan na yun.
Very makintab.
Soap.
Maganda quality ng bun nila. So, may lettuce, may tomato, at ang busog niya sa sauce, oh.
Quality ng barbecue sauce.
Tinakita mo yung sauce na yun.
Ang laki ng chicken niya. Sulit siya.
Mm.
Ito, pwede mo ng lunch to eh. Tsaka isang bottled water lang.
Mm. Tingnan niyo, mami. Mm.
Ay, puta. Eh, ayoko ng ganyan, aga. Iiwanan kita.
Ang anghang, diba nilalabas-labas niyo dila niyo, tapos ayoko ng ganyan.
Pina, pina, eh, eh, ka, eh, ba't sa labasan nilagay mo dun sa, titikman ko.
Tikman niyo, sabi, ay, pagkadiri ang putek.
Eh, ba't nilagay mo sa,
Ilalagay ko lang sa labi niyo.
uh,
<laughs> Sabi niyo, mami.
titikman ko.
Sino nagagano?
Let's continue.
Tikman mo. <laughs> Ano kayo?
Matikman ko, yung sauce.
Shih Tzu? <laughs> Tikman na natin. Ang anghang, no?
Let's,
Ang ganda ng ano nyo, sobrang kintab.
ganda yung bread niya, no?
Oh.
Ano siya, parang ano, parang mamoist siya.
Mm. Mm.
Bakit? Nasi-C R ka?
Woo!
Maanghang?
Woo!
Super ba? Super anghang?
Woo! Anghang. Woo!
Mm, tinatanong ko kung maanghang, ho.
Ang anghang. Dinig ba sa akin bagong mic yung crispiness?
Wow, sarap.
Ang sarap, ha? Ma
Kahit spicy siya, hindi, tama lang. Sa akin, hindi siya spicy.
Spicy tsaka maanghang. Spicy. <laughs> Spicy tsaka maalat.
Pero, ay, hindi.
Combination.
So, sobrang anghang pala.
<laughs>
Pagka kinakain mo, maanghang.
Ang sarap nito, guys.
Tikman mo, neighbor.
Oh, dito ka, dito ka. Tikman mo lang isang kagat lang.
Tikman mo, Aldrich. Dalawa yan eh.
Ang crispy ng bacon talaga nila, kahit kailan.
Mm-mm. Yung bacon niya tsaka chicken, iba yung pagkaluto.
Ang sarap nito pero... Ayan, tikman mo. Uh! Grabe, oh. Mm.
Ito yung sauce, oh, didikit sa t-shirt. Ay, yung kamay ko!
Ay, ano ba?
Eh, si Aldrich.
Ano masasabi mo?
Kamay ko yung natak.
Hindi mo pa nalasahan yun? Ang laki ng... Siguro naman nalasahan mo na. Sarap, di ba?
Grabe, ang sarap ng pagka-barbecue niya.
Anghang, no?
Yung pagka-spicy niya, masarap.
Anghang, tangits. Puro hot sauce na yung ano mo. Mm. Woo! Anghang. Woo! Hindi na manghang. Lumaklak na ng tubig.
Hindi, syempre, ang dami ako nakain.
Mm, tuloy mo na, hindi ko kaya.
Ayoko na, nahiya ako eh.
Nay
Manghang siya, super. Ay, natagtatapon. Manghang siya.
oh, nai nahiya pa siya niyan. Ayun na yun, boys. Ayun na yun, boys. So, ito masarap to for me. Medyo maanghang nga lang.
Ako, okay yung anghang niya.
Ano to sa ano? Nine.
Pero sa mga kids, hindi pwede. ten sa akin kasi I love spicy food.
Wow! First time sa isang fast food nakatatlong ten kayo ah.
O kasi masarap yung one, yung plan. Then number two yung pinili ko, yung, ano ba yung number one doon?
Plan? Plant.
Plants, alaman?
Oh, plant-based. Ano mo plant-based? May plano yung burger?
Ay, malay ko. Hindi ko naman binasa, ikaw nagbasa eh. So, plants.
<laughs> Plant lang.
Plant, wala S, plant. Okay, masarap yung plant, number one. Tapos yung number two, ten din yung binigay ko eh. Yung barbecue with bacon, pero not spicy.
Oo.
Pero this time, barbecue with bacon, spicy naman siya.
Yes.
So, tatlong ten.
Okay, so ngayon, itry naman natin yung kanilang chicken.
Yan.
Hati na lang tayo kasi medyo busog na ako eh.
Mm.
Sa'yo na to isang buo.
Ayoko na.
Hindi ko kaya.
Yung plant-based kasi sa Burger King lang meron.
Plant.
Nasabi mo yun?
Ah, hindi. Paano malaman?
Yun yung bago nilang labas. Ay, wala bago, parang mga one year, two years.
Ah! Kumain na kayo agad!
Ay, ano, kalimutan ko. Ang tagal mo kasi.
Ano ba yan?
Ang di pa kumain.
Ah, hindi pa kayo kumain. Bawas na yung chicken, no? Oh, sige, cheers tayo.
Talaga. Ay, wag na natin yung putulin. Ito na lang.
Hindi. Okay na lang. Oh.
Hindi ko kasi maubos. Hanggang tikim lang ako. Tsaka yun.
Balat muna. Cheers natin. Cheers, balat. Wait lang! Oh, cheers, balat. Cheers nga! Cheers nga eh!
Cheers ba?
Parinig niyo sa mic. One, two, three.
Hmm, crunchy yung balat. Crunchy yung balat niya, ah.
Mm.
Alam mo guys, siguro meron ng one and a half hours to nung binili at pagkalagay namin sa dining table. Pero hanggang ngayon, still crunchy yung balat.
Mm, wait lang.
Tsaka isa pa sa chicken niya, hindi siya makapal yung skin niya. Yung iba kasi sobrang coated eh. Pag kinagat mo, wala nang laman, puro balat na lang. Pero ito, mapapansin mo, manipis yung balat niya. Ito, ten din sa akin to.
Akin seven. Mas fan ako ng ibang chicken.
Okay sa akin to. Ay ako, okay sa akin tong chicken niya. Ang gusto ko lang sana may spicy sila. Kasi ito hindi spicy.
Gusto yung spicy?
Ay, ayoko hindi spicy. Kala kagaya.
Okay siya, masarap siya for chicken, pero not super wow.
Well, sa akin gusto ko.
Okay.
Hindi masyadong mabalat.
Okay, next natin.
Burger ulit? Hindi ba ba tayo sa burger?
Ayoko na nga ng burger nung umuwi na ako. Pero kailangan natin tapos.
Pakita mo na lang sa kanila. Kami mga...
Flame grilled Whopper with cheese. Flame grilled Whopper.
Hindi, buksan mo.
Ba't dalawa na naman?
Buksan mo. Ewan ko sa'yo, ba't pag namili ka mali?
Ay, hindi. Ito B K to B K.
What is B K? Bacon?
Burger King.
Ang talaga no?
Bacon crispy.
Bacon. Let's open it and show it.
Ito may nakasulat niya. Kailangan malaman. Ito meron four C, four cheese. Ay, ito sobrang daming cheese nito.
So, ang pangalan nito ay Whopper with...
Whopper with cheese. Tapos yan, four cheese.
Ah, wow! Ang daming bacon.
Uy, kagi, ang laki!
Ang tsaka ang laki nito. Alam mo ko ito, good for two to, two person. May egg, may bacon, ang daming cheese. May isang patty, pero malaki yung patty.
Ah, kasi ito na yung Whopper nila. Ito yung bestseller ng Burger King, yung Whopper. Ito talaga yung panlaban nila. Guys, gagi, ang laki ng <laughs> burger na to. Oh!
Ba't mo naman tinutok sa mukha ko?
Hindi, kinumpara ko lang.
So, ito, bacon with egg and patty. Pero, sobrang laki.
Ito na, ang pinakahinihintay nyo lahat, ang Whopper. This is the biggest Whopper sa Burger King, itong dalawa.
May isa pang Whopper. Ayan, oh, tatlo yung Whopper.
Ito rin, no? Oo nga. Daming bacon, no?
Ang daming bacon.
Four strips ba?
Dalawang patty yan. Hindi yan isang patty.
Hindi nga, hindi nga. Tatlo nga ata eh.
Wow.
Tapos ang kapal ng patty nila compared dun sa kanina.
Ito isang patty lang.
Wow, ang laki ng patty. Krabby patty.
Pero nakakabusog yung ano nila, ah, yung laman, yung patty.
Oh my God.
Bigat sa tiyan.
Feeling ko ang sarap nito. Ang kapal ng burger, kapal ng bacon. Try ko na to, mami, ah.
Ito hindi ko na kaya.
Hindi niya na kaya. Ito na lang.
Sayang.
Parang parehas lang naman.
Oo, yan na lang.
Ano ba pinagkaiba yan?
Ah, ang pagkakaiba dyan.
Ganito kakainin. Mas ma-cheese to.
Dali, alam ko na.
Four cheese kasi siya.
Oo.
Kaya mas ma-cheese siya.
Ang kakaiba lang nito, more cheese yan, tsaka yung patty niya, tatlo. Ito isang patty.
Bakit sumuko na kayo? May bacon rin ba yan? Ma-bacon?
Ma- hindi, isang bacon lang. Yan, madaming bacon.
Ito ma-bacon. Ah, mas gusto ko to. So, tikman na natin. One, two, three.
Sarap. It's look like yummy, pero busog na ako eh. Pero tatry ko pa konti.
Sobrang lambot nung ano nila, buns.
Mm, buns.
Tignan mo.
Ano nga yung buns nila eh? Nga, ang ganda ng quality.
Lumuluwa na ako. Ang sarap.
Oh, at ang kamay ko, sumusumpong na naman.
ten out of ten. Mm.
Hmm? Parang plant, pero mas marami to, no?
Hindi yan plant. Burger talaga.
Parang plant nga siya, pero ang dami, ho.
ten out of ten. Nakakabusog to, promise. Ang laki.
ten din siya, hindi ko kayang ubusin yun.
Patingin mo kay Alice. Ang laki, oh.
Nakakabusog.
Mmm. Ano masabi mo?
Crunchy yung bacon niya, pero yung patty niya hindi. Hindi naman crunchy.
Sarap, di ba? Ito yung pinaka-okay. Ngayon, ten rin ako dito. Ang ganda ng combination ng bacon, ng burger. Parang yung iba rin. Ang ganda ng combination at ang sarap. Ang bigat na ng tiyan ko.
Ito pa, isa pang ganito, meron pa.
Parang ayoko na na mag-burger. <laughs> Guys, sorry. Sobrang dami ng burger.
Kasi ang dami mo kasing binili.
Buying everything eh. So, one of everything. So, ito guys. Sorry, hindi ko na talaga kaya ang burger. Parang sumusuko na ako sa burger. Ayan. Burger.
Ano laman yan?
Flame cheese, ah, flame, flame.
Ito, barbecue.
Pakita nyo dun.
May lettuce. Same lang to, kaya lang, malaki lang to.
Um, Whopper lang, kaya mas malaki. Oo.
Oo.
Same lang na sa nalalasa
So, doble yung mga nabili mo. May tomato. Ito, may pickles.
Oo, balik niya na.
Lettuce.
So next, para siyang ano sa McDo, oh, yung chicken fillet ala King.
Next. Tignan mo.
Tapos ito, parang gravy, oh, chicken with gravy.
Gravy with mushroom yan eh.
Tikman na natin.
Bigyan mo na lang ako. Ayoko ng ano to.
Oo, hindi na muna ako magra-rice na bubusog na ako. Grabe ang bigat sa tiyan guys nung Burger King nila. Ano, parang fork.
Kasi ang daming patty eh. Tapos, ang kapal.
Sabay tayo ah. Ah, susubo na naman agad. One, two, three.
Ordinary lang to.
Parang mas maalat pa nga siya sa chicken ala King ng McDo eh.
Siguro dahil walang rice. Lagyan mo ng rice.
Oo nga.
Magbabalance.
Ang sweet mo naman.
Ano masabi mo?
Sarap yung McDo.
Ano napansin ko naman sa Burger King, mas napakasarap ng mga burger nila, pero pagdating sa mga iba, parang so-so lang. Pero masarap din ah, pero parang mas angat yung ibang fast food.
Oo.
Pagdating sa chicken, sa akin lang.
Mm-hmm.
So ito na try natin. Ito, hindi tayo nakapag-rating.
Ordinary lang yung ano niya eh. Tapos medyo salty pa siya. So ako eight ako.
So ito naman yung isa, yung parang chicken mushroom.
Ito naman, ang pagkakaiba lang nila, with mushroom lang to.
Ito naman mas mag-gravy to, yung kanina parang ala King eh. Cheers!
Same. Same lang talaga.
Less na maalat, hindi na siya kasing alat nun kasi syempre gravy na. Pero seven.
Nothing special. Yan, pareho lang.
Special? Special.
Special.
Nasa Kalawakan.
Nothing, nothing special.
Spatial.
Same lang. Hindi spaceship, special.
Spatial.
Yeah, special.
Spatial. Sa Kalawakan.
Tatadyakan kita.
Eight lang.
Okay, ngayon ko lang nakita rin to. Meron silang pancakes. So, may butter and syrup. So,
Unahin mo yung butter then syrup.
gano'n ba yan? Not too much butter kasi nagpapapayat tayo. Kahit nagbabaying everything tayo. And syrup, this is my favorite. Oh yeah, baby. Oh yes, put it in there. Oy, fairness, mabango yung ano nila ngayon pa lang.
Ang alin?
Yung pancake. Oh, so, tatry na namin ang kanilang pancakes. Cheers! three, two, one. Mm, mm, tamis, chewy.
Same din sa ay, iba.
May kakaibang texture siya eh. Parang cinnamon.
Parang guys, may, oh, parang meron siyang ano eh.
Parang mas cinnamon.
Mas cinnamon, medyo matamis siya.
Uy, tikman mo nga. Ano masasabi mo?
Hindi. Yung syrup niya.
Chewy siya eh. Medyo, ah, paano ma-explain? More chewy siya than the usual pancake.
Parang mabigat sa tongue, hindi siya light.
Chewy. It's chewy.
Chewy, no? Mas makapal siya, mas chewy siya.
Tapos, ang syrup niya parang cinnamon.
So for me, this pancake is seven point five.
Seven.
seven.
Hindi ako pan ng ano, pancake eh.
Not not least the coffee. Para sa mga coffee lovers dyan, meron tayong representative si Brody dahil mahilig siya sa kape.
Sa mga hindi nakakaalam, nakaka-three coffee ako.
This is the mocha and this is the vanilla.
Ah, magkaiba?
Oo. Minumog pa.
Aka na nga, aka na nga. Ako din. Isa ako sa coffee lover. Ginagawa? Yeah. Let's taste it. Ay, hina hinalo mo na ba? Ah, cold pala to.
Nagtutoothbrush ka ba? Oo.
five out of ten.
Ay, hindi ka nasarapan?
Hindi, okay lang. Pero,
Ang coffee niya parang coffee ng U S. Yung pang coffee, yeah, pang coffee ng abroad.
Wow, taray naman ang...
Alam mo, minsan, di ba, pagbaba ko sa hotel, tapos gusto ko na mag-coffee. Ayoko magtimpla-timpla dun sa hotel eh.
Ah.
So, ang gagawin ko, hindi ba tayo nag-buffet? Minsan sarado pa yung sa hotel, di ba? Ah, mga,
Para siya yung sa mga lounge sa airport.
parang siyang basic coffee lang. Uh, if I'm not mistaken, parang brewed coffee lang siya. Tapos yung beans niya parang low.
Wow, taray naman ang pag-review ni Alvis.
ako ano, parang imported.
So, iba kayo ng opinion. Uh, rating niya five kayo.
Well, ako nine.
Uh, so, depende sa panlasa. Again, lahat naman ng sinasabi namin ay depende lang sa opinion at panlasa namin. Kaya, walang judgment. Kung masarap para sa inyo yung iba or mas higher yung rating nyo, opinion nyo naman yun. We respect that.
We have.
So again, bago matapos tong video na to, ay anong pinakamasarap para sa inyo sa lahat ng tikman nyo?
I'm plan.
Ha?
Still plan.
Ano mang plano?
Plan.
Wala namang plano.
Ay, yung burger plan.
Plant.
Plant. Burger plant.
Burger plant. Para kay mami. Sa akin yung ano, yung bacon.
At saka yung bacon, spicy bacon, barbecue.
Pinakamasarap ko, di isa lang.
Ah, pinaka lang.
Best.
Eh, ako pinalitan ko, pinakamasarap is two. Yung spicy bacon barbecue sauce. Wala ka nang pakialam doon.
<clears throat> Sige kayo na bahala.
Gusto ko.
Ako pinakamasarap yung Whopper, yung bacon, tas yung may burger na, oo, na malaki na.
Yung may tatlong patty. Uh, uh, spicy yun.
Yun. ten out of ten sa akin yun.
Marami.
And ayun guys, another episode na natapos natin. At uh, it's been a while since gumawa tayo ng Buying Everything. At Grabe ulit yung feeling ng ganito after mag-shoot, nakakabusog. Pero itutuloy-tuloy natin yan para sa mga food lovers dyan.
Oh, sobra.
Kaya kung ano gusto nyo next, i-comment down below nyo na. Kung hindi nyo pa napapanood yung ibang episodes namin, natapos na namin yung Jollibee, McDonald's, K F C, Mang Inasal at marami pang iba.
Yeah, pizza, all kinds of pizza.
Nandyan yan. Yes, lahat na. Nandyan yan sa playlist natin. Kaya yan guys, thank you very much for watching. Sana na-enjoy nyo itong video na to. Ingat lagi, God bless, and see you on our next vlog.
Bye, guys. Tado.